Ano sabi mo, Joanne, ha? Kuya, bakit? Wala akong pakialam sa'yo! Ano kayo, Joanne? Ano ito mo? Ba't mo yan nilalabas?
Makakausap po natin ngayon ay si Rudy Borak. Siya po yung mister ng misis na nahuli po, caught in the act, sa kalye. Yan. Okay? At nasa video yan, magkasama si misis at yung kanyang kabit. Sir uh, Rudy, magandang umaga po.
Magandang umaga din po sa inyo, Sir Raffy.
Kailan nangyari po ito yung nasa video, sir, at saan po banda, saan lugar?
Nangyari po ito, sir, noong July seven po, ayan pong bidyong yan. At sa tapat po ng Dila Salipa.
Pwede pa pakikwento sa amin yung nasa video yan, sir?
Yan pong nasa video pong yan, sir. Ayan pong babae, yan po ang asawa ko.
Yung kasama niya po ay yung kanyang kabit. Alright.
Apo.
Sino po yung babae na kumakagat doon sa nakaputing t-shirt?
Yan pong asawa po ng lalaki.
Ah, okay.
Ng Ronald.
So yung niyayakap ni lalaki ay yun yung misis nyo.
Opo.
So yung misis nyo at saka ito si lalaki, sila yung na, nahuli na nakamotor.
Opo.
Ano po yun? Nasundan po sila nitong uh, misis ni lalaki.
Opo, sir.
Nagkaroon ng komosyon sa kalsada. Paano po yun? Hinarang niya? Nahabol niya?
Iyan po'y sinundan ng asawa kasi inutusan lang daw po iyan na kumuha ng P S A.
Ah, birth certificate.
Opo, opo. Sinundan po ng asawa yung lalaki.
Okay.
E, pumunta po ngayon yung asawa ng lalaki sa P S A. Hindi na, hindi po inabutan niyang lalaki. At itinanong daw po sa guard na kung nakakuha na daw po ang lalaki na yan ng pinakakuha na P S, na P S A.
P S A.
Sabi po ng guard daw, oh, nakaalis na daw po. Hindi ngayon po, ang sabi naman ng asawa ng lalaki, inikot niya na, inikot niya ang ano, ang palengke ng Lipa, hindi niya rin nakita. Tapos ngayon po, pinasunod niya yung kanyang anak, sinabihan na bumaba doon sa may, doon po sa may La Salle at doon po sila magpapangita na mag-ina.
Okay.
Hindi ngayon po, nagpangita po silang mag-ina doon, nagantay po sila. Yan, sabi nga daw po ng anak, eh, Mama, alas dos na eh, gutom na ako, eh, wala pa. Yan sabi po ng asawa ng Ronald na yan, anak, mag-aantay-antay tayo kahit abutin tayo ng alas kwatro.
Nung uh, nabulaga na nga na magkasama, yun po hinarang at hanggang sa nagkaroon ng komosyon.
Opo. Opo.
Sa iyong pong pagkakaalam, gaano na hong katagal magkarelasyon itong misis nyo at saka yung lalaki na sa video? Wala ho ba kayo naramdaman o pagdududa na, teka muna, baka iba na itong kinikilos ni misis, baka meron na itong ginagawang ka- milagro, kababalaghan. Hindi ba pumasok sa inyong isipan yon?
Nag-iisip na po ako kasi minsan po kinukumpronta ko na yan pero sobra lang po talagang sinungaling. Eh, talaga pong hindi yan nag-ano sa akin. May mga dami na pong nagchichismis dito. Kaso po hindi naman po ako naniniwala. Gawa po ng siya pong pinaniniwalaan ko kasi siya po ang asawa ko.
Okay yun, mas maganda yung mas naniniwala kayo sa misis nyo kaysa ibang tao, kaysa chismis. Kailangan talaga may matibay na ebidensya. Pero ito sir, meron ng ebidensya matibay. So this time, uh, maniniwala na po kayo doon sa mga chismis. Kung minsan ang chismis kasi, uh, there are times na kasabihan na walang usok kung walang apoy. Tama ba? Okay.
Opo sir, opo sir.
Sige po, kausapin po natin si misis nasa kabilang linya. Ma'am Joanne, nasa kabilang linya po si Mister
Po. Opo.
Okay, bakit niyo po nagawa to kay Mister?
Wala naman po akong ginagawa talaga. Ang naging problema lang nun, nakita lang na nakangkas ako kasi inusap lang po kasi ako. Pero wala po talaga akong relasyon doon. Kahit po kausapin nila yung lalaki yun at yun lang din po ang sasabihin.
Kung wala kayong relasyon, ma'am, bakit uh, magkaangkas kayo sa motor at matagal nang pinagchichismisan kayo at hindi lang naniniwala si Mister kasi mas pinaniniwalaan kayo? So dapat, ma'am, umiwas ka na, hindi ka na umaangkas ng motor sa kanya.
Yun po yung pagkakamali ko. Inamin ko naman yung pagkakamali ko na um- umangkas pa ako nung araw na yun. Pero hindi po, hindi, nagmula po kasi yun nung magkasama kami sa pag-duty kasi lagi kami magkasama sa pag-duty dun sa duty.
Ah, pareho pa kayong S G.
Opo.
Okay.
Yun po yung nag-umpisa lang sa pag-duty kasi lagi daw kami nakikita. Doon po nag-umpisa yung chismis pero talagang wala po kami relasyon.
Uh, okay, sige. Bakit po kayo nakasakay ng, sa motor ni uh, Mister Villanueva?
Ay, sige po. Yun po, inusap, inusap po ako ni Ronald Villanueva. Nasamahan siya sa P S A kasi online po yun, hindi niya alam kung paano mag-process.
Ha?
So, sa kaanuhan ko naman po, sumama ako sa kanya.
Hindi niya alam kung paano mag-process? O, at ikaw ang nakakaalam.
Opo. Opo.
Pwede naman siya magtanong pagdating doon sa P S A, paano ba mag-process ng uh, birth certificate o mga dokumento kukunin ko sa inyo.
It,
Meron naman siyang bibig na para magtanong. Meron namang information doon na pwede niyang puntahan.
opo. In, kasi may, ang cellphone, ang cellphone ko po kasi ay touchscreen, kaya kailangan doon po nag-online. Tapos, pero sa totoo lang, kahit po talaga ano, wala kaming relasyon yun, kausapin niya yung lalaki, yun ang sinasabi ko sa kanya, nakikipag-usap ako sa kanya ng ayos kagabi. Kaya lang ayaw niya ako kausapin.
May pinagpirmahan na po ang dalawang yan na dapat huwag na pong magpakita bago po mangyari ang bidyong iyon.
Ah. Ah, may, meron na palang kasunduan sa barangay na dapat silang dalawa, itong si Mister Villanueva at saka itong si misis mo, hindi na dapat nakikita magkasama.
Opo, opo.
Yun po, ang Doon.
Okay.
Hello po.
So, so Missus, eh meron na palang kasundo sa barangay na dapat di na kinikita ng magkasamang dalawa.
Po.
Bakit nakipagkita ka pa rin sa kanya?
Iyon, iyon po ang pagkakamali ko, inaamin ko yon. Pero hindi po sapat na dahilan para bugbugin ako at sabihan ako na may relasyon kami kahit wala kaming relasyon.
Ang point dito, pinagbawalan na pala kayo, pinag, nagkaroon ng pirma sa barangay na hindi na kayo dapat nakikita in public na magkasama or kahit na hindi in public, dapat di na kayo magkasama.
Opo.
Pero pinilit mo pa rin kasama siya.
Hmm.
So merong something doon.
Opo.
Kumbaga, alam mo yung maging consequence noon kapag pinilit mo makipagsama pa rin sa kanya despite the fact na meron ng pirmahan. And the consequence is, ayan na nga po, gulo.
Opo.
Oh, tapos ngayon, sasabihin mo lang, pasensya na, sorry. Eh di sasabihin din ng mga nanakit sa, sa iyo at nanakit doon sa, sa lalaki mo, sorry din, ba't kita nakagat? Di ba? Puro sorry na lang to. So meron talaga ditong nagkamali ng mga tao. At walang iba yung kundi ikaw at saka itong si Mister Villanueva.
Opo.
Ang titigas ng ulo nyo.
Inaamin ko po yung pagkakamali ko.
Oh, eh ba't kasi pa kayo pumirma-pirma sa barangay kung hindi nyo pala kayang panindigan yung pirmahan doon?
Ang pinirmahan ko po sa barangay ay kapag ka nakita kami magkasama, tanggal lang ako sa pagiging B H W, tapos si lalaki tanggal sa pagiging tanod. Pero hindi ko pinirmahan na inaamin namin na may relasyon kami.
Kaya nga, kaya yun naman pala ma'am eh, na kapag nakita kayo magkasama, tanggal kayo sa trabaho, ni-risk mo yung iyong trabaho para lamang makasama itong si Mister Villanueva, for what?
Opo.
At what price? Yun naman pala, yung kapalit nito ay mawawalan ka sa trabaho kapag pinilit mo pa rin sumama dito o makitang kasama itong si Mister Villanueva. So kung ganun pala ma'am, eh sobra-sobrang taas ng value itong uh, pakikipagkaibigan mo kay Mister Villanueva para ipagpalit mo ang trabaho mo.
Opo.
Para makita lang na kasama kayo o para makasama lang siya. Parang labing-labing na ito. Nag-gets nyo ma'am?
Hindi ko po matatanggap yung sinasabi niyo na labing-labing yun.
Maski saging, basta't labing. Ibig sabihin sa hirap, sa ginhawa. Di bali na mabugbog, di bali na mapahiya, basta't kung ano yung nasa puso mo, yun ang sinunod mo.
Hindi, hindi ko po ginusto na mga nangyari sa akin to. Sa totoo lang. Ang gusto ko lang kausapin niya ako ng ayos, pero kung, kung ganyan lang ang ano niya sa akin.
Juan, ikaw na ang may pagkamali. Ikaw na ang kuan. Ikaw pa ang galit sa akin.
Hindi ako nagagalit sa iyo. Nakikiusap ako sa iyo kagabi ng ayos. Kaya ako nagalit na sinabi ng kapatid mo sa akin na kaya ako na nakik- makikipagkita sa iyo para tumuwad ako at magpahimod ako ng p***, magpadila ako ng p*** sa iyo.
Oo, na doon na ako sa nakikiusap ka sa... Siyempre, kasi naroon na ang galit ng mga kamag-anak ko sa ano, kasi di ba, di ba ang sabi ko sa iyo, ang gumagawa ng masama, hindi na amin, kahit na ano, hindi na amin yan.
Hindi siya anak ng mga salita yun.
Kahit huli na yan sa akto. Ayaw ko nang paikutin mo pa uli ako kasi ginawa mo na yan ng una.
Pero hindi mo kailangan, hindi kailangan ako lagi pagsasalita ng gano'n.
Pandalawang beses mo nang ginawa yan sa akin. Nung una lang, hindi kita talaga na ano, hana, Naaktuhan na walang naging ebidensya.
Kaya ako pinapatulungan. Tinatanong kita ng ayos, ano ba talagang gusto mo? Anong gusto mo mangyari? Yun ang gusto kong malaman sa'yo. Gusto ko lang nang kausapin mo ko ng harapan.
Ang gusto kong mangyari, ayaw ko na talaga. Ayaw ko na. Hiwalay na talaga tayo at gusto kong magkaroon ng papel na kahit ano, hiwalay na tayo at wala ka nang pakialam sa akin.
Ayun nga. Di ba kaya nga ako nakikipagharap sa'yo ng ayos? Pero bakit kailangan, kailangan na ganyan? Iba naman yung sinasabi mo sa mama yung eh, kahapon.
At ang gusto ko, mag-usap tayo, hindi yung doon, doon pa ako pupunta sa inyo. Ibig sabihin, parang ako pa ang, ako pa ang palalapitin mo sa inyo.
Ay, saan ako? Tapos ako ang papupuntahan mo sa bahay? Eh, ano gang gusto mo?
Yun ang mali.
Eh, ano gang gusto mo?
Ayaw ko ng ganon.
Tinatanong ko po, bakit hindi mo sinabi kahapon?
Sinabi ko yan sa Mami Pinong.
Hindi ganun ang sinabi ng Mamay Pinong sa amin, ha? Ang sinabi sa amin, kakausapin, hindi ka pa daw handang makipag-usap sa akin.
Oh. Oh, sinabi ko rin ganyan. At ayaw ko kako.
Wala kang sinabi na ganun. Hindi ganun ang sinabi sa akin.
Sinabi ko rin yan.
Wala sinabi na, wala sinabi na sinabi mo na gusto mong sa bahay tayo mag-usap.
Oh.
Ma'am, hindi kayo pwede magsalita ng malaswa dito, ma'am. Okay? Foul yun. Bawal yun, ma'am. Now, ano po kayo?
Po.
Barangay B S D O.
Opo.
Okay. At si sir ay parehong tano din. B S D O din.
Opo. Po. Po.
Ito yung sitwasyon. Sa halip na umamin kayo at magpakumbaba, nanunumbat ka pa kay sir. Ikaw na nga may mali, ikaw pa yung galit. Tama nga yung sinabi ni sir nung una pa. Since ikaw may pagkakamali dito, magpapakumbaba ka lang, mag-sorry ka ng husto, malay mo, pagbibigyan ka ni sir at kalimutan na lahat, move on na kayo alang-alang sa inyong pamilya, sa inyong mga anak.
Aminin.
Ganun yun eh. Pero kung magmamatigas ka, manunumbat ka pa, magsasalita ka pa ng kung ano ng kalaswaan, eh mapipikon tong isa, kahit na sinong lalaki.
Sir, hindi po ako niya po nagsalita sa akin noon.
Ma'am, tanggapin mo, that is the price you have to pay sapagkat nagmamatigas ka, ma'am, pagpipilitan mo na para makasama po lagi itong si uh, Villanueva.
Pero okay lang, sige. Opo.
Nagets mo, ma'am? Eh kung hindi mo siguro ginawa yon, kung walang ginagawa masama, makatikim ka ba ng masasakit na pananalita mula sa kanyang mga kamag-anak o kay mister?
Okay po. Okay na po ako dun.
O, yun nga, ma'am. So, pakumbaba kayo, ma'am. Yun lang siguro hinihintay ni mister.
Basta ang gusto ko lang po mag-usap kami ng maayos.
Yun! Yun ang gusto ni mister. Huwag ka na kasing manumbat. Eh,
Yun na lang po ang hiling ko sa kanya, kausapin niya ako ng ayos.
yun! Sir Rudy. Okay, ang gusto ni missus, mag-usap na lang daw kayo maayos. Ngayon, sir, itong gagawin natin. Sasamahan namin kayo sa barangay na huling pag-uusap to.
Sir.
Alang-alang po sa inyong mga anak, kung halimbawa ayaw mo na talaga kay missus, di huwag natin pilitin, alang sa mga bata, pwede na kayo maghiwalay. Pwede na namin kayo tulungan para makapagsampa ng uh, annulment.
Apo. Apo, apo.
Okay? Tutulungan namin kayo dyan. Pero kung sa tingin mo, workable pa rin ito, then pag-ayusin namin kayo, alang-alang sa inyong mga anak, para together again kayo.
Apo.
And then we will make sure na hindi na maulit ito. So ang gagawin natin, isa sa kanila, sisibakin sa barangay.
Payag po ako makipag-usap po, sir, na maayos. Pero po yung kami po magsasama pa at kwan, hindi na po. Wala na po sa akin, sir. Kasi pandalawang beses na pong ginawa yan sa akin yan. Nung una lang po, hindi po ako nagkaroon ng ebidensya.
Naintindihan ko po yan, sir. Naunawaan kita, of course. Pero yun lang po siguro pag-uusapan nyo tungkol po sa inyong mga anak, mga kustodiya. Ilan po bang anak nyo?
Isa lang po, sir.
Oh, siguro po tungkol doon sa bata na uh, schedule ng pagbibisita o yung kustodiya ng bata, Lunes, Martes, Miyerkules, kay Missus, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, sa iyo. Yung mga ganun ba? Magkano ibibigay mo suporta, magkano ibibigay ko suporta, et cetera.
Apo.
Para sa bata na lang, sir.
Apo, apo. Apo, apo.
Okay, so pag-usapan niyo po na maayos. Tutulungan namin kayo dyan, pati doon sa annulment.
Apo.
Makatulong kami sa inyo.
Apo, apo.
Kagawad Divina Laico, Barangay Pingas, Alitagtag, Batangas. Magandang umaga po, Kagawad.
Yes po, ah, magandang umaga po, Idol.
Apo. So, Kagawad, uh, sibak na ba itong si, ano, si Ronald Villanueva at saka itong si uh, Joan Burak?
Ah, actually po, hindi pa po kami nagmi-meeting about dyan. Ah, pero nabalitaan ko po na sabi po ng aming kapitan is tanggal na. Pero hindi pa po kami nagmi-meeting tungkol dyan.
Okay, pakitanggal na lang po, ma'am.
Sir Idol, sino po ang tatanggalin? Parehas po?
Pareho siguro, para patas, para tanggalin, para hindi na sila pwede magkita pa ulit. Dahil may pirma na pala dyan sa barangay noon na hindi na dapat sila nakikita magkasama, eh, pero nagpumilit pa rin itong dalawa, so dapat dalawa sila masisibak.
Yes po. Oo nga po. E di,
So asahan ko po, by tomorrow, by tomorrow ma'am, wala na sila sa barangay at bibigyan niyo sila ng walking papers.
ah, sige po, ipararating ko po sa kapitan namin.
Total, appointed lang naman ito, ma'am. Hindi naman ito elected. So madaling tanggalin anytime.
Opo, opo.
Okay, so ma'am, asahan ko, sibak na sila ha.
Sige po.
Salamat po, Madam Kagawad.
Sige po, thank you din po, Sir Raffy.
Thank you po. Opo. Ma'am Joanne, tanggal na po kayo sa barangay bilang tanod.
Po.
Ganon din si Mister Villanueva. Para hindi na kayo pwede mag, magkaroon ng dahilan magkita-kita pa na magsama-sama sa P S A at magpa-online-online, et cetera.
Okay po. Hindi po.
Okay? Sir Rudy, uh, sasamahan namin kayo sa pag-uusap dalawa, siguro po sa Women's and Children's Desk ng P N P na this time.
Apo.
Okay? At sa, sa D S W D para, or M S W D para doon na lang po sa kustodiya ng bata, yung hiraman ng bata.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay, sir?
Opo, opo.
Sige po.
Opo.
Magandang umaga po, sir, at magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga rin po sa inyo, Sir Raffy.
Thank you po.
Kung nagtataka kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action.